Teka nga, bakit ba bigla-bigla kang nanlilibre? Ano bang meron? Wait, is it your birthday? Birthday mo ba ngayon?
Hindi.
Nakalimutan ko?
Hindi. Hindi ko birthday.
Ano nga kasi? Sabihin mo na.
Wait ka lang.
Sus naman, may pa-suspense pa.
Wait ka lang kasi. Wait ka lang.
Mookie.
Ay?
Mookie, anak.
Anong ginagawa mo dito? Zane, kaya mo ba ako dinala dito para magkita kaming dalawa?
Anak, huwag kang magalit kay Zane. Pinilit ko lang siya na magkausap tayong dalawa.
Sorry, Mooks, pero kailangan niyo mag-usap to clear things out. Tsaka para matanong mo na rin kay Aling Emma mga questions mo.
Mookie.
Pwede bang tigilan mo na ako? Ayoko nga makausap ka eh.
Mookie, anak. Mookie, hindi ako aalis dito hanggat hindi tayo nagkakausap dalawa. May dala ako magpapatunay na talagang binaliw ako sa Havenwood. Findings yun ng doktor. At sigurado ako may kinalaman si Jade.
Hindi ako naniniwala sa'yo.
Mookie, anak.
Ano ba?
Pakinggan mo muna ako, anak.
Kuya Guard?
Yes, ma'am.
Kuya Guard, please help me. This woman is harassing me.
Anak, anak, ano ba? Magpapaliwanag ako sa'yo.
Ma'am, huwag na kayo magulo dito, ma'am.
Pakinggan mo naman ako.
Kuya, okay lang.
Nakakabala na kayo ng ibang customer.
Kuya,
Ma'am, sige ba, ma'am.
Anak ko po yung kinakausap ko.
hindi, Kuya. Ilayo niyo po siya sa akin.
Ma'am, dito na lang tayo, ma'am. Sige na po.
Mookie, anak, pakinggan mo muna ako, anak.
Ma'am, nakakabala na nila ibang... Dito na lang po tayo.
Mookie! Mookie!
Sige po, dito na lang.